Yung anong tae ko kanina ah.
Saan lang naman si Papa ay nag-video ako eh.
Susunod. Doon sa Rubis. Pag upo ko doon sa lamisa na, na naman, balik uli ako ro.
Kami ay papunta sa bun. Mm.
Pinagatitingnan ng mga tao.
Ayan. Pogi ka ga.
Ano pa ron?
Ay, naman din sa bundok. Ga-picture mo, ga-picture mo lang kita doon.
O doon lang ang maparon na yun. Hmm.
Ano ba yan?
Toy.
Papa!
Toy.
Eh.
Bigyo siya ako.
Papa, ano ba yan?
Okay, matakbo. <laughs> Hindi mo aswang dyan.
<laughs>
Pare pala yung nakikita ko ay. Parang ako nasa mga kalaan.
Maliwanag. Kami ay pupunta sa bundok.
Ikaw ay suad.
Pag di ka sumunod, wala kang panghulog. <laughs> This is the view. Look at that.
Galindo Hilltop.
Whew!
Sinaludsod oh. Oh. Oh.
Papa, ano ba yan?
Oh. This is a sinaludsod. Ukoy.
Whew.
Sulit. Wala na dito.
Aw.
Hindi ka magtayo ng bahay dito. No.
Ah.
Ikaw rin dito. Ano? Ah, ito lakas ng hangin. Kaya.